Okay. Okay, maayo. Yun, ulitin natin, no? Maayong adlaw sa tanan nga mga Bisayang dagko, no? <laughs> Mga Bisayang dagko diya sa siyempre sa Visayas ug Mindanao, no? Sa Katagalugan, sa Luzon, magandang araw sa inyo, no? Sa inyong lahat. So, ano bang topic natin ngayon? <laughs> No? Mukhang matindi yung pinagagawa ng ating VP ngayon, no? Si Binigar Pusit, ay no? <laughs> Si Vice President, no? Yung ating Office of the Vice President, no? Ang lupit ng mga pinagagawa. Ayan po sila, no? <laughs> Parang untouchable, no? Yung napansin niyo ba yung nasa likod, no? Yung mga kanyang mga alipores. <laughs> Parang itong isa, yung si Pua, eh, parang kung titingnan mo pagmumukha niya, eh, parang, ewan ko lang ha, in the name of money ba? <laughs> In the name of profession at kita, income, sahod, pinagtsatsagaan niyang kasama siya diyan sa grupo ng pera ko, pera niyo, pera ko. <laughs> Saan ko ginasto? Pakialam niyo, <laughs> no? Yun ang kanyang amo, di ba? <laughs> Tingnan yung pagmumukha ni Pua, attorney yata ito eh, no? Parang nag-iisip sa kabila ng kanyang bunbunan. Parang nag-iisip na siya na, ba't pa ako napasali dito? <laughs> No? So, natatawa na lang tayo sa nangyayari. Alam niyo mga, no, mga amigo, amiga, no? Kumusta dito diya sa Agusan del Norte, no? Siyempre sa Surigao del Norte. Abi ninyo, kita nga mga botante, no? Kada nay eleksyon, magsigig istorya ning mga kandidato nga kung sila ang makaupo, sila ang manalo, modaog, ang ila kunong opisina o ang ilang posisyon ay magiging transparency at mayroong accountability, no? Ano bang pagkasabot nato sa transparency, no?
Pwedeng tan-awon, no? Walay ginatago, no? Walang itatago. Pwedeng bukas sa kahit sinong botante at sa mga bumoto, no? Yung mga pinaggagastusan, no? Saan napunta yung pera ng bayan, no? May transparency nga, ika nga, ano? Walang itinatago at hindi nagkukubli ng ano pa man, no? At may accountability, no? So, ibig sabihin, para sa akin, pagkakaintindi ko niyan, ay mananagot sila, no? Kung sakaling may pagwaldas, may mga anomalya na nagawa, lalo na sa usapin ng pera. <laughs> So, ito ngayon, ano, ang kabaga ba sa nawong, <laughs> no? Kung sa Bisaya pa, kabaga ba sa nawong pod, no? Ayusin ko ng konti itong aking kamera para magkakitaan tayong mabuti. No, yun. Kabaga ba sa nawong ning atong Vice President nga atong giboto, no? Dili ka pwedeng <laughs> mangutana sa iya, no? Kaya pinamagatan natin 'to ng itong topic ko o pag-usapan natin ngayon is pera nyo, ha? Pera nyo, <laughs> pera ko, no? Buwis nyo, pera ko. Saan ko ginasto? Pakialam nyo. <laughs> Pakialam nyo. <laughs> Yan yung nangyayari ngayon sa Office of the Vice President, no? So, mag-ano tayo, mag-roll tayo ng isang video clips, no? At pakinggan nyo kung anong pinagsasabi ng Vice President, <laughs> no? Ang ating Vice President ngayon, no? Pakinggan nyo. At siguro palabtika nato gamay, no? Pitiko nato gamay. Samtang maminaw mo sa iya, habang kayo nakikinig sa kanya, please compare to hear to the other Vice President before, the great Leni Robredo, no? Maiisip nyo yan. So, pakinggan natin 'to.
Queries of the members in the most direct manner. So please proceed, Madam Vice President.
I already answered.
Answer by yes or no?
Madam Chair, perhaps my ears are not very clear, so I would like to find out if she answered yes, Madam Chair.
And I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal as presented.
I do not need her to explain, Madam Chair. Madam Chair, she has been answering the same answers since we started this query and this hearing. What I just want to ask, Madam Chair, is very simple. A simple answer of yes or no. Does the Madam Vice President believes that this House has all the right to scrutinize the budget of any agency? I'm not just referring to the agency of the Vice President. I am referring to every agency of government, Madam Chair. That can only be simply answered by yes or no. I do not need to hear the paulit-ulit na kasagutan niya. Kanina pa, gusto ko lang po marinig. Hindi po ako nagagalit. Oo, hindi po katulad niya, parang inis na inis na siya. Oo, gusto ko lang po malaman. Oo, humbly speaking, naniniwala ba siya, Madam Chair, na itong House na ito na binoto ng tao ay merong karapatan ayon sa konstitusyon na i-scrutinize natin ang budget ng any ahensya ng gobyerno, including Congress, Madam Chair?
Madam Vice President.
Madam Chair, may I request the Secretariat to put on record, cut and paste. I will forgo and I will leave my answer, my previous answer.
Madam Chair, I would just
Yun. So kung nananaw mo sa balita gahapon o atong isa ka adlaw, no? Mao ni nahitabo, no? Pagsukit-sukiton siya sa mga unsay gipangbuhat nila sa mga kwarta nga niagi sa ilang opisina, dili siya motubag, no? Ayaw niyang sumagot at lagi niyang paulit-ulit na sinasabi na andiyan na, nagbigay na kami ng proposal, ha? Kung i-approve niyo, bahala kayo, no? Parang ganun. Bahala kayo kung approve niyo o bawasan ninyo. Basta hindi kami sasagot diyan sa mga pangutana ninyo o mga katanungan ninyo. Napakapilosopo, no? <laughs> Yan na yung paulit-ulit kong sinasabi sa iba kong mga vlog, ano? Pilosopo ang mga taong ito, no? Sinasabi na nga ni ito si Congressman Abante, no? Na nasa konstitusyon yan na dapat may respeto ka sa Senate, sa Congress, At kayo na mga nasa executive. Ibig sabihin, may equal branch kayo, no? Parang magkapantay lang kayo kahit yung Supreme Court, no? Kayo, Supreme Court, Senate, Congress, tsaka yung executive. So may kanya-kanya kayong power pero magkakapantay-pantay kayo, pwede kayong tawag nito, maggalangan sa bawat isa at igalang yung mga trabaho ng bawat isa. Pero kita nyo naman, <laughs> no, mga kaigsuonan, kita nyo kung unsa ka bugal-bugalon, no? Unsa ka pilosopo ang babae na to, no? Niya pa.
I will leave it to the House of Representatives to decide on the proposal as presented. You can find all the answers in the audiovisual presentation, in our submission of documents to the Secretariat, in the PowerPoint presentation, and in the opening statement.
<laughs>
I will leave it to the House to decide.
Oo. Kita nyo? Pag ginigisa na siya, pag tinatanong na siya, yan at yan lagi ang sinasabi. Paulit-ulit. Kahapon, ano, ilang oras yun? Na parang mga 3 o 4 na oras yung kanilang hearing o kung ano bang tawag niyan, yung kanilang committee para sa pag-aayos ng budget, no? Para sa 2025. Grabe, no? Bumoto tayo ng ganitong klaseng tao, no? Na parang ganito lang na kasimple, ano? Kasi English naman kasi doon sa hearing na yan. Parang ganito lang kasimple, no? Sa mga kauban natong Bisaya, no? O sa mga Tagalog. Kunyari ang tanong eh, budget sa pagkain, no? Sa Office of the Vice President. Ang tanong, magkano ang nagasto nyo bawat buwan at para sa ilang tao? Napakasimple, no? Noong kunyari 2022, no? Ganitong milyones na budget nyo sa pagkain ng Office of the Vice President, magkano ang inabot bawat buwan? Kunyari 2022 or 2023 at para sa ilang tao. Mayroon namang record yan. Pero dahil kumbaga pilosopo, ayaw, dili siya gustong pangutan-on sa mas ubos niya.
Bisan pa nga naa kay ang Kongreso is mayroon ding karapatan base sa konstitusyon na magbusisi. Ayaw niya sumagot. At ang isasagot niya paulit-ulit, may sinubmit na po kami na budget proposal. Bahala kayo kung ipasa niyo o hindi. Pag tinanong mo naman, another question kunyari, magkano ginasto niyo sa medical aid noong 2023? May sinubmit na kami. Ang kasagutan nila, may sinubmit na kami na budget proposal. Bahala kayo kung i-approve niyo o hindi. <laughs> Tingnan niyo kung gaano ka balasubas, no? Kung sa salitang Bisaya eh, kung unsa ka balasubas ang kini nga tao, no? Pakauwaw na lang, no? Bisan pagali ang labandera nga mga silingan nato, no? Kung pangutan-on nimo, no? Kamao mo tubag, kamao mo respeto. Kini pa ka siya nga kunuhay abogada kuno ni, no? Grabe ang iyang pagtan-aw sa iyang kaugalingon nga di gyud siya pwedeng gisahin o kaya busisiin yung kanyang mga pinagsasabi. So, ewan ko na lang sa inyo, no? <laughs> Ewan ko na lang sa iba pa nating mga kasamahan, sa mga kauban natong Bisaya, no? Grabe ang mga ginapakita niya nga batasan, no? Wala tayong pakialam kung may mga congressman na parang tila namumulitika, no? Wala tayong pakialam doon. Kung kinukontra man siya o nagpapakitang gilas, kini-question siya, wala tayong pakialam doon, no? Ang importante sa atin kung paano siya humarap, paano niya linisin yung kanyang opisina at ipakita sa taong bayan na matino ang kanyang pamamalakad, matino ang kanyang pagwaldas, hindi paggasto sa pera ng taong bayan, no? Kaya nga sinasabi ko diyan sa ating pamagat na pera nyo, pera ko yan. <laughs> Buwis nyo, pera ko yan, <laughs> no? Pero pag nagtanong kayo kung saan ko ginasto, ang sagot niya eh, pakialam nyo. Wala kayong pakialam. No? Kung gano'n ang ating Vice President sa ngayon pa lang, Napakahirap, no? Napakahirap kung maging presidente yan, no? Kung maging presidente yan, panigurado kung bastos na ngayon pa lang, no? Ang dami niyang ano, ang dami niyang pinipilosopo, no? Kawawa naman yung mga, kahit yung mga Makabayan Bloc diyan na nagtatrabaho lang naman bilang kongresista. Kung bastusin niya, no? Walang pinag-iba halos sa kanyang ama nung bastusin ang mga katulad nila Risa Hontiveros, nila kahit sila Angel Locsin noon, no? Sila Agot Isidro, yung mga nahawa pa nga pati mga vlogger niya, no? Yung mga DDS vlogger, napakababastos. Ganun uli ang pinagagawa ng babaeng ito, no? Kaya kawawa naman, <laughs> kawawa naman ang Pilipinas kung magpapatuloy yung ganitong klaseng liderato, no? Ngayon pa lang, sinasabi ko na at kahit noon pa, no? Namumulitika sila masyado, no? Gusto nilang ipakita yung kanilang pagiging mataas o magaling sa lahat. Pero hindi naman mataas at magaling yan. Isang uri ng pagiging bully yan, no? Pagiging barumbado, barumbada, no? At walang paggalang sa <clears throat> hindi na doon sa mga ano, sa mga congressman, no? Pwede ngang sabihin na wag na niyang pakialaman yun. Kung nagdududa siya na pinupolitika lang siya. Pero sa atin na taong bayan, sa atin na bumoto sa kanya, dapat magpaliwanag siya. Dapat ipakita niya pa rin kung saan niya ginamit, ano ang mga programa niya. Bakit hindi niya masagot at bakit ayaw niyang sagutin doon? Pinipilit niya yung nasa Supreme Court na, nasa COA, pwede naman daw ayusin pa pagdating sa COA. Hindi yun ang kailangan natin kasi ang tagal na niyan, 2022 pa nangyari yan. Bakit hanggang ngayon hindi ka makakagawa ng iyong rason, no? Hanggang ngayon hindi niyo maipakita, hindi niyo maiisa-isa kung saan niyo ginamit. Ang tinatanong lamang naman, napakasimple, hindi naman tinanong yung na-approve na budget niya noong 2023 at kahit yung 2024. Ang tinatanong lang ay yung 125, naalala nyo yun, no? Yun lang ang tinatanong sa kanya. Hindi tinatanong yung ibang mga binigay sa kanya. Pero dahil nga balasubas, Bagagnong. <laughs> No? Eh, pinapakita niya na siya ang reyna, no? And no one can, what we call this, wala pwedeng magtanong sa kanya. Masakit, no? Masakit na ganito ang nangyayari sa atin. May mga feelingera, no? Feeling na kung saan siya pinaka untouchable. Okay, mga kaibigan, pinapakita lang natin, mga amigo, amiga, pinapakita lang natin dito kung gaano ka balasubas <laughs> sa mga kasamahan sa Kongreso. Yan sila, tapos ito sila Abante, kung paano niya binuisit, paano niya hindi nirespeto, no? Matindi, no? Okay, maraming salamat at mabuhay tayong lahat, okay? Paki-subscribe, paki-like, paki-share, no? Magkita-kita tayo uli, no? Bye-bye.